At formal na pagbubukas nitong bagong ospital ng Maynila ay buong karangalan ko pong gustong ipakilala sa inyo.
Welcome back sa aking YouTube channel, JERIMIE'S TV, Manila. Shoutout po sa mga Iskoyans na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Thank you so much po. Mabuhay po kayong lahat. Alright? So, ang topic natin ngayon for today's video, Mayora, puring-puri noon si Boss Y. Pero bakit ngayon? Panay na ang batikos. Yan guys, di ba? So, binalikan natin yung mga ibang video na kung saan narinig natin o maririnig natin dito sa sasabihin ni Mayora, talagang puring-puri niya. Ito yung si Yorme. Ito yung event na kung saan ay ilo-launch na o bubuksan na yung bagong ospital ng Maynila. So, tingnan natin guys kung ano ang <laughs> sasabihin. Pagkatapos ng video na to, ituloy po natin ang ating reaksyon. So, narito na po si Mayora na kung saan puring-puri si Boss Y, right? So, narito na po. Pasok, Mayora.
At formal na pagbubukas nitong bagong ospital ng Maynila ay buong karangalan ko pong gustong ipakilala sa inyo ang taong kasama ko pong nangarap at tumupad sa aming naisin na makapagpatayo ng isang state-of-the-art at dekalidad na pasilidad para sa isang pampublikong pagamutan para sa mga kapwa naming batang Maynila. Tunay na kapuri-puri at kahanga-hanga ang napakasipag, napakadynamikong leader ng ating panahon. Mga kaibigan, ang ating pong minamahal at ginagalang na alkalde, Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso.
Maupo kayo. Maraming salamat sa ating minamahal na incoming mayor, the first woman mayor after 451 years. And today, we are celebrating Araw ng Maynila. Maligayang Araw ng Maynila sa inyong lahat. Sa ating pong bagong halal din na Vice Mayor, Vice Mayor Yul Servo, At ang ating partner, nakatulong din namin, nagkukonsulta sa amin, no, Dr. Willie Ong. To the DOH family, maraming maraming salamat sa inyo. At kayo ay naging kaagapay namin na unahing mailigtas ang tao sa loob ng pandemyang ito, as many as possible. Maraming salamat, DOH. Thank you. To Dr. Lucky, ang ating director, you're so lucky today. At sa ating city engineer, Engineer Andres, Architect Balmoris, Engineer Randy Sadak, at ang ex-boyfriend ni Honey Lacuna. Yan po ang ex-boyfriend niya kasi asawa niya na. Ang pinuno ng Manila Health Department, Doc Fox Pangan, at sa mga doktor at nurse.
So yung mga Iskonians, napanood nyo, di ba? Napakaganda, di ba? Ang kanyang mga binitawang salita. Habang nag-i-speech siya, ano yung pakilala niya kay Yorme? Buong karangalan po. Sabi niya, buong karangalan. Di ba? Ang taong nakasama ko sa aming mga pangarap. Ang ganda, <laughs> di ba? Ang tunay na kapuri-puri at napakasipag. Sabi niya, di ba? Hanga-hanga, minamahal at ginagalang na Mayor Yorme Isko Moreno. <laughs> Yan guys, di ba? Napakaganda po. Talagang napakaganda yung relasyon nila. At hindi mo akalain, di ba? Na magkakaganon. At ang sabi nga ni Yorme, di ba? After 451 years, merong babaeng magiging mayor na ng Maynila, di ba? So, kumbaga, sinayang niya yung opportunity na binigay ni Boss Y. Pero ngayon, di ba, pagkatapos niyan ng magagandang salita, ano na ang sinasabi ni Mayora? So, <laughs> narito na po, panoorin natin muli yung mga video na kung saan ay bumabatikos na kay Boss Y. Right? Pasok, Mayora.
Bumalik! Huwag kayong bumalik! Bumalik! Huwag kayong bumalik! Bumalik!
Huwag kayong bumalik!
Ito ang sigaw ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan kasama ang mga taga-suporta na nagtipon-tipon sa Kartilya ng Katipunan malapit sa Manila City Hall bago maghain ng kanyang Certificate of Candidacy o COC para sa re-election araw ng Huwebes, October 3. Nang magbigay ng kanyang maikling talumpati, tila may pinasasaringan din si Mayor Lacuna.
Sa lahat ng hindi nagtaksil! Maraming maraming salamat po sa inyo! Mananalo po tayo! Ilagay nyo lang sa bato! Hindi hindi kami matitinag at hindi hindi namin kayo iiwan!
Tinanong ang Mayora kung sino ang tinutukoy nitong taksil. Subalit anya, inuulit niya lang ang sentimiento ng kanyang mga taga-suporta. Matatandaang ipinahayag ng Mayora na betrayed o nadaya ang nararamdaman niya kaugnay sa plano umanong muling pagtakbo sa 2025 elections ni dating Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Noong Agosto pa umano ang huli nitong pakikipag-usap kay Domagoso. Sa isa namang panayam, tumanggi na si Domagosong magbigay ng reaksyon sa mga pahayag ng Mayora at mga taga-suporta nito. Gayunman, meron itong maikling mensahe.
Eh, peace be with you. Hayaan ko na lang ang taong bayan sa Maynila ang sumagot.
Sir, confident kayo na you will be back as Yorme?
I'll see you soon.
Sa kabila nito, ayon kay Domagoso, maganda pa rin naman umano ang ugnayan niya kay Lacuna. Araw ng Huwebes nang samahan ni Domagoso sa paghahain ng COC para sa re-election sa Manila 1st District Representative Ernix Dionisio sa COMELEC NCR office sa San Juan City. Inaasahan namang sa huling araw ng COC filing sa October 8, maghahain ng kanyang kandidatura si Domagoso at posibleng makatambal nitong tatakbo bilang vice-alkalde si Chi Atienza, anak ni dating Manila Mayor Lito Atienza. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang
So yung mga score niya, no, napanood niyo, di ba? <laughs> Pagkatapos niya nga puri-purihin at binabatikos naman niya ngayon. Di ba? Parang sinisigaw-sigawan pa talaga si Yorme, huwag ka nang bumalik. At nung pag-file ng Certificate of Candidacy, sinabihan pa siya na taksil itong si Boss Y. So nakikita natin, di ba? Lumalabas ang tunay na kulay at nawawala yung kredibilidad niya. Kumbaga, yung sinasabi niya noon, kinakain niya na ngayon, di ba? Sayang, di ba? Ang binigay na pagkakataon ni Yorme. Tiwalang-tiwala siya, di ba? Talagang pati asawa niya, pinakilala pa nitong si Boss Y. Kasama na yung mga ibang congressman <laughs> dyan, di ba? Na kanya nga binanggit ni Ni Mayora, nakita naman natin, di ba? Kasama sila dun sa nagsasabing taksil itong si Boss Y, di ba? Pero ano sagot ni Yorme? "Peace be with you," sabi niya, di ba? Hayaan na lang natin yung taong bayan ang magpasya. Kasi sa ngayon po, talagang hindi na tumitigil. Nag-e-enjoy na itong si Mayora sa patutsada, sa patama at batikos kay Boss Y. So, yan lang pinakita natin video. Bukas po, itutuloy natin yan. Magla-live po tayo 10 p.m. bukas na Lunes po. Sa ngayon, yan na lang muna. Di ba? Anong masasabi niyo po dito, mga <laughs> Iskonians? Talagang lumabas ang tunay na kulay nitong si Mayora. Pero alam naman ng taong bayan yan, di ba? Kung ano ang ginawa ni Mayora. At kung ano ang ginawa, siyempre, ni Boss Y, nakatatak sa ating puso't isipan yung kanyang legacy. Kaya nga, di ba? Sa survey talagang hindi matalo-talo itong si Boss Y. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo sa pagsuporta kay Yorme, di ba? Tayo mga ka-Iskonians, huwag niyo pong kalimutan, like, share, and subscribe po. Alright? So, hanggang dito na lamang po. Abangan niyo ang susunod kong vlog. Thank you very much at pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Manila, God first.